Mga kabalweg, good morning sa inyong lahat. Patuloy niyo pong suportahan ang aming channel, Balweg Hunter. Tatry tayo mga kabalweg. Parang marami na oh. Kaya lang medyo parang maliliit lang. Kaya lang siyempre, pag may maliit, may malaki. Pili lang tayo na medyo mahilab-hilab. Nalaglag na laglag. Nako, nadala ang ating tali sa ilaglag sa ilalim. Ano ba naman yung unang puto? Pero parang huli mga kabalweg. Dali! Huli nga mga kabalweg, nagalaw eh. Maliit ang tinamaan mga balweg eh. Eh, isa pa? Kapuputo ko lang sumama pangalan ng balak sa tubig. May huli ka na. Pero marami pare ko eh. Yun, naglulutang, ang dami. Pero <laughs> unang puto ko naman eh, huli kaya lang sumama yung aking bala. Ayusin ko muna. Pati mga kabalweg. Nakakadalawa na tayo mga kabalweg. Pero meron sa kabila. Hindi ba tayo din mga kabalweg? Parang malaki din yun. Hindi mga kabalweg, nabuhay. Sala pa, arroyo na lahat sukat, sala pa eh. Wala na yung mga harang dito mga kabalweg eh. Kaya malamig ang tubig. Bumaha kasi. Maghahanap tayo mamaya ulit. Pero meron sa ilalim eh. Hindi pa tayo ng pwesto din sa kabila. Nagiba mga kabalweg ang mga kanilang pahinga. Nagiba ng malakas na ulan. Maliliit na ilalim pa. May dumaan eh, naglubugan. Sabi po. Ang
Malalapad doon.
dami alalapad.
Dali ko doon may isang kilo eh, isang piraso.
Meron yung ako tinira din, pinabulan ko lang kasi paalis na, ang laki. Yun, tira. Sayang ano. Ah, yun ang malalaki din sa dulo ngayon.
Ano na eh.
Parehas naman tayo. <laughs>
Maganda yata doon eh. Tara.
Doon sa bayan yun.
Tara.
Oo. Oh. Kakarga lang ng hangin.
Saan ka pa uwi niyan?
Ito lang ako.
Ah, malapit lang pala.
Kay sa may tower. Ang ganda tumayo dun sa kuwan, Pagbilao. Nakakatayo ka doon?
Ay, dumayo kami minsan doon, kaya lang pispan yung amin din na yun doon, mga arroyo naman.
Daw.
Saan ka nakatayo doon?
Sa may kuwan, sa may school. Puro arroyo nga doon.
Kaya nga, pero mga arroyo doon ay malasa, ano?
Oo.
Kasi napuntahan na ala namin, hindi mga ano dyan sa Pagbilao. Tapos yang sa Kuta, malalaki din arroyo dyan. Tapos may Bel Air, nakano kami dyan.
Ito kami nung pamangkin ko.
Oo.
Tinama ako sa katawan. Kabuli, dali. Cuts na. Ginama ako muna, tapos pinana ako. Ay, wala talaga, hindi kaya. Ang laki.
Dito lalagyan tayo namin.
Laki ng dalag dito, naikot na kaya sa tilapia.
Sala na naman. Habulok na natin kabalweg. Tinamaan mga kabalweg. Yeah. Nalipat nga lang kuya. Ayun oh. <laughs> Kaya kuya, ayos ito mga rito. Ano pa eh, ibabaw pa no.
Masarap.
<laughs> Ganti pa kuya sa lahat.
Iyan eh.
<laughs> Ibabaw na yun eh, malaki pa palang ano nito. Kaya palang tira ko dun tatlo kanina, puro sala. Mataas ang site. Atin munang pindagin. Yung dalag. <laughs> Nakalubog na kuya. Nalutangan tayo ng dalag dun ah. Mga kabalweg, huli na. Nahulog ako sa tubig.
Sa atin-sa atin lang to.
Basang-basa ang cellphone ni paring Hugi. Uuwi na nito. Walang pamalit. Patay ang cellphone, hulog. Basang-basa, eh, pati wallet ko pala. Basa, pati bag. Uwi na. Uuwi na ako mga kabalweg.
Nakakahiya kasi.
Nahulog ako sa tubig. Basa ang cellphone, pati wallet ko. Hindi ko alam kung gagana ba itong kay paring Hugi ito. Basa, eh, hindi ko man sinasadya. Nahulog ako sa tubig eh. Sige mga kabalweg, at susunod na po uli. At hindi ko alam kung magkakayag pa ang cellphone ng aking kumpare. Nahulog, ito naman ang aking huli yan oh. Ang dami. Ayan oh.
Yan. Yan na mga kabalweg, ang aming huli. Inihaw na. Yan o. Yan mga kabalweg. Sige po mga kabalweg at aming umpisa na ito.